Estilo ay epektibo para sa malikhaing perspektibo. Kaya naman mga ka-M B, kasama si Ja Amores, isang alagad ng sining ang sa atin ay makik- makikiin. Dala-dalay kahusayan at karanasan sa larangang siya'y tunay na inspirasyon ng karamihan. Dito lang sa Ang Artsy Mo.
Ang artsy mo.
At kasama na nga natin Miss Vanessa, mga ka-M B C, Miss Ja Amores, isang visual artist.
Miss Ja Amores, ayan.
Hello, how are you?
Good morning po.
Okay naman po.
Oo, we can see that visually you are an
<laughs>
An artist, oo.
artist.
Thank you.
Diba?
You are the art yourself.
Ay!
Wow!
Gusto ko. Totoo nga, di ba? Alam mo, madalas kasi pag yung mga visual artist, Miss uh, Vanessa, tsaka mga ka-M B, yung mga ganitong hat, di ba makikita mo yun?
Oo.
Tapos meron silang hawak-hawak na plate nung uh, paint. Ano kasi tawag mo sa gano'n?
Oo, tas yung iba ano,
Yung, yung, yung
Um, paint plate. <laughs>
palette.
palette
Oo, paint
Yan,
po. Yun po, paint
palette. Oo, paint
oo.
palette.
plate.
<laughs>
<laughs> Hindi, shortened yon na
Oo.
Paint plate, o, diba?
term. Oh, paint plate. Mas maganda. Kamusta ka naman? Ano naman ang uh, ganap natin ngayon?
Madami po. <laughs>
Pwedeng isa-isahin yung madami.
Okay po. Ah, this Saturday po, meron po tayong film photography exhibit ng mga Baguio local photographers. Uh, this Saturday po.
Wow.
Ang tawag niya, B-Show. Yan.
Ay! Gusto ko yon.
No, diba? B-Show.
B-show.
Hello mga kabisyo.
Yes po.
<laughs>
<laughs> Tapos, meron pong current na exhibit sa Pugad ni Art, yung Bloom po.
Mm.
Tapos, meron rin po tayong Manila Illustration Fair. Mag-i-exhibit po ako sa September. Tapos, sa Saturday naman po ay BenCab Review.
Wow!
Wow.
Napakadami mo naman palang ginagawa.
Thank you. <laughs> Ayan.
Oo, kailan ka ba nag-umpisa dito sa pagiging visual artist mo or sa pagpipaint?
Oo.
When, uh, what was your age? Oh.
Wow.
Wow.
Ah, <laughs> siguro po nagsimula po ako nung bata pa po ako. Ako po yung tambay sa office ni Mama. <laughs> Charot.
Oo.
Tapos, yun po, pinapadrawing po ako every time may field work. Tapos hanggang sa nung after college naman po, dun ko pinasok yung pagiging full-time visual artist.
Mm.
Kasi, yun po.
Ay, talaga.
<laughs> Yes.
So, bata-bata pa lang talaga. Ano yung medium mo when you were younger?
Ah, painting na rin po and drawing ng pencils.
Nagpipaint ka na nun?
Yes po, ah,
At a young age?
Ilang taon yun? Ilang taon, ma'am?
eight. Kasi yung, pati yung mga veggies, yung mga vegetables, ginagamit namin pang loot bag ng birthday parties noon.
Ay.
Tapos, Tinastamp namin yung veggies sa paint.
Ah, ang
Oo.
Ganun.
Di ba ginagawa natin yon when we were younger?
galing.
When we were young.
We're young.
Alam mo yung hahatiin mo yung mga ampala-ampalaya, mga gulay-gulay na ganyan.
Oo. Gulay.
Tapos yun yung ilalagay mo sa uh, kokomban.
Opo. Sa paper bag.
Oo, paper, kokomban.
Opo.
Tapos yung score mo two over ten lang.
<laughs> Kasi mali yung ginamit mo.
<laughs> Oo.
<laughs> Alam mo kung ano ginamit mo? Lady fingers.
<laughs>
<laughs> Yung ano, okra.
Oo.
Nako, mawasama sana yung papel mo. Diyos ko, nung pinasa mo, wala na.
Oo. Ano ba?
Napunta na sa likod, <laughs> nasa likod na nung uh, painting nung kaklasmate mo.
Oo. Butas-butas na gano'n.
<laughs> Oo.
<laughs> Yan yung art talaga.
Oo.
Oo.
Ikaw ba ay uh, nag, nag-aral talaga nito or uh, self-taught lang talaga?
Ah, nung dati-dati po may mga workshops, pero hindi po ako nag-aral ng fine arts. Ah, isa po akong history pol sci graduate. <laughs> Yes.
Wow.
Oo, pero ang ka, ang kagang, ang kagandahan, ano, ano ba yan? Ang dila ko umuurong. Ang kagandahan nito, no, kasi yung uh, history, oh, parang nakakatulong ito sa mga ideas of what you, you will paint.
Oo.
Yes po, tama po yun.
Oo, kasi pansin ko dito sa mga artworks mo, ano, puro mga tao.
<laughs>
O ta- tapos uh, mala- pa, mukhang malalim pa ano ang mga ibig sabihin nito.
Mm.
Usually ano ba yung tema ng mga paintings natin diyan?
Ah, mga tema ko po from Filipiniana themes, mga indigenous culture, minsan Queen Pookie energy rin kasi syempre women health and mga kung ano-anong pinag-a-advocate ko. Saka mostly mga for fun rin pong themes. Mga pangmasaya lang, ganun.
Oo. Kitang-kita Miss Vanessa tsaka mga ka-M B ano, yung uh, yung impluwensya ng kursong kinuha mo.
Ah, yes po.
Oo, kitang-kita talaga siya with all the Filipinianas, the traditions, the cultures, kitang-kita talaga. Oo, na, naka, yun nga yung katulad ng sinabi mo about your advocacy.
Napopromote din at the same.
Ano ba, um, bigyan mo nga kami ng idea of your advocacy.
Um, <laughs> madami po, pero mostly uh, Philippine indigenous culture, tapos yun rin po, uh, more on sa women's health.
Madami. Oo.
Yun po.
Women's health talaga. So itinatatag natin ang mga kababaihang katulad nating tatlo ngayon dito sa Morning Balitaktakan.
Yes. Yes.
Tamang-tama.
See?
Yes.
Yes po.
<laughs>
<laughs> Sabi ko na nga ba eh.
<laughs>
Nako, Miss Vanessa, ha? Oo. At ikaw ba ay gumagawa na rin ng mga um, commissioned works mo?
Yes po. <laughs> Yes po, mostly mga family portraits, tapos yung mga ano po, ah, paintings ng dogs nila and cats.
Oh, so nakarami ka na rin. Mm-mm-mm. Oo.
Magkano naman? Yung parang pinaka-minimum pagka or oh.
Ah, depende po ah, kung ano po yung gagamitin.
Oo, nasa kwan talaga siya, no?
<laughs> Yes.
Nasa material.
Yes po.
Kasi nag-oil pastel ka din?
Mm.
Ah, hindi Painting
So, literal na paint, paint talaga
Paint talaga.
po lahat.
siya. Tapos, uh, never ka pang gumamit ng mga Crayola na, oo, charcoal.
Charcoal po, gano'n, mga gano'n.
Ah, charcoal po minsan rin po.
Oo. So, portraits naman yun talaga.
Yes po.
Oo.
Yes po.
Grabe, no? Talagang nahasa yung uh, ta- talento mo sa mga experiences. Oo.
Hmm.
So, etong mga artworks ba natin, nalabas na rin ba siya ng uh, Baguio City? Napunta na rin ba siya sa national stage? At naka-international na rin ba?
Ah, yes po, may isa po tayong artwork, nasa U S po siya. Sa <laughs> University of Michigan.
Wow.
Wow!
Yun po. Dun, nandun po yung isang artwork natin.
Oo, uh, yun ay nabili.
Ah, hindi po. Isa po siyang ar- artist residency project po siya.
For display. Mm.
Oh!
Yes po.
So, yung pangalan mo nandun?
Yes po.
Ay, nakakaingit
<laughs> Thank you.
Sana all.
naman. Parang gusto ko sana sa susunod, hindi lang yung pangalan ko, yung mukha ko i-paint mo para mapunta naman siya sa kwan, ibang ban- Greenland.
Pwede naman po. Oh, <laughs>
<laughs> Yung wala pumunta sa Alaska. Ganon. <laughs> Diba?
kung sakali po, pwede naman po, di ba?
Oo. Paint me
<laughs> Oh, di ba?
I-paint mo po lahat ng nandito sa ano,
wearing only this.
Wow.
Ganon.
ha?
<laughs> Napanood mo na yung Titanic?
<laughs> Oo.
Oo, paint me wearing only this.
Wow.
Oo.
Sabi niya, kaya? <laughs> Mm-mm.
<laughs> Diba?
Nako eh, uh, dito naman sa Baguio, wala, um, nagkalat na nga yung mga paintings mo, ano?
Few lang po, pero ayun po, at least po, nag-bloom naman po yung artwork.
Few pa lang. Oo. Sobra ngayon dito sa Baguio, no? Where do you usually do your paintings ba? You have your own uh, art gallery or...
Sa room ko po. <laughs> Sa kwarto ko po, yung paintings.
Pero yung kwarto mo isang ano, isang buong floor siguro 'no?
<laughs> Siguro, ah, okay naman po yung space.
<laughs>
<laughs>
Ah, oo.
Oo. Maganda kasi kailangan talaga ng mga artists ng medyo maluwang-luwang for them to be able to, you know, us artists kasi, we think a lot eh, right?
Malawak, oo. Think, oo. <chuckles>
Yes po.
Oo, mahirap.
You cannot think if you, uh, if you're in a close very close space and then <laughs>
Yes. Oo, totoo yan. So pag uh, may mga gustong bumili ng paintings mo, saan nila pwedeng makita ito?
Ah, pwede pong makita sa gallery and pwede, ah, yung mga current gallery shows po. And pwede rin po makita sa aking Instagram and sa links na rin po ng may mga website. Ay, sa website ko po. Yun po.
Oo. Sige, ulitin natin kung saan ulit makikita yung mga paintings natin. Yung kanina, saan yung mga galleries natin, yung mga ganap.
Okay. Yung isa po sa Pugad ni Art, yung Bloom Exhibit. Saka meron rin po sa incoming sa B-Show po <laughs> this Saturday.
This coming Saturday na yung B-Show.
Opo. Opo.
Saan ito magaganap?
Sa two one seven Bonifacio Residency po. Tapos meron rin po sa September, Manila Illustration Fair. Saka sa December po, BenCab Review.
Ayon. At ano naman ang mensahe mo sa mga katulad na katulad mo na nag-uumpisa pa lang, uh, nag-umpi, nag-uumpisa pa lang sila ngayon, like they're still kids, they're still young.
Ah.
Ano ang mensahe natin?
Ah, just have fun, saka ano, never live a day without a doodle or a line. Ganun. <laughs> O, diba?
Oh, never live a day without a doodle or a line.
Oh, gano'n pala yun.
So,
Oo, yung ib oo.
Ganun.
kung ikaw nag-uumpisa ka pa lang, kahit isang linya lang sa notebook mo everyday, mapupuno mo yan ng marami.
Oo, yes po.
Tapos may
May
<laughs>
pa-X siyang ganyan.
oo, gano'n.
Oh, five, ten.
five, ten. <laughs> Oo.
<laughs> Pwede naman na yun, di ba?
Pwede na po, art yun, o,
Oo.
Oo, art yun.
diba?
Lalo na kapag meron namang mga styles ang gagawin mong sa lines.
Tas yung iba may
Kung nag-uumpisa.
Yes.
pangalan, eto si si Miss Bea one.
<laughs>
<laughs> two.
<laughs> Noisy.
Oo.
Opo.
<laughs>
<laughs> Ikaw, nalista ka bang noisy nun? Parang hindi, ano?
Ah, madami pong beses, ganun.
Oh, seryoso, parang hindi halata.
Oo, kasi para kang yung mga ano, reserve.
Siyempre na ano na po, na, nailabas na po nung elementary sa college. Ngayon, mahinhin na medyo, di ba?
Ah.
Ah,
<laughs>
<laughs>
antaray.
Oo, tapos yung ingay na natin napupunta na sa ating canvas. Oo.
Oo,
Yes, tama.
Ay, nako, maraming maraming salamat sa pag-share ng iyong uh, kwento. Alam kong kulang, alam kong bitin, pero sana sa mga susunod na araw eh mas mapag, uh, ma, makapagkwentuhan pa tayo at makapunta naman kami sa iyong uh, medyo okay naman na space na gallery.
Studio, oo. Ah, oo.
Oh! No, at mapanood ka naman namin na gumagawa ng painting mo.
Tas
I
Sure po.
magpapa-paint na din ho kami.
hope that you're gonna... Yes.
Yes.
Oo.
<laughs>
I hope that you're gonna open your doors for us for Morning Balitaktakan. And we're really looking forward.
Yes po.
Oo, sa panahon na yun. Thank you so much.
Thank you so much,
Uy,
<laughs> Nagdrama.
Lynn.
oo, kasi iba-iba yung uh, iba yung uh, tangkilik natin ano sa mga visual artists dito sa Baguio City. Lalo na nga't ang Baguio ay tinaguriang
Creative City of Baguio. Thank you very much. <laughs>
<laughs> Nako, mga ka-M V, sa pagmamahal nga ni JA Amores sa sining, kwento niya ay tunay na nagniningning.